Nandito kami sa isang abandoned building sa Tanay. Wala akong pakialam kung dalhin mo lahat ng kampon mo. Mapatay man nila ako. Sinisiguro ko sa'yo, sabay tayong ibabaon sa hukay.
Don Segovia, may problema ho tayo. Hostage ho ni Rafael si Violi.
Alam ko na at hindi problema si Violi. Ang importante, mailigpit ninyo si Rafael.
Pero paano ho anak nyo? Baka pati siya'y madamay.
Wala akong pakialam. Kung kinakailangan patayin niyo na rin siya, gawin ninyo!
Ha? Pero bakit?
Hindi ko siya tunay na anak. Palaki ko lamang siya. Sayang nga eh, hindi ko siya napakinabangan sa kama. Pero hindi na mahalaga yun. Ang importante, ang kaligtasan ko. Hanggat nabubuhay si Rafael, nasa balag ako ng alanganin. Kaya kinakailangan burahin niyo siya sa mundo.